Guys, ayan, meron tayong buwa na matawag sa inyo nito, guys. Oh, di ba? Oh, taray. Oh, kumakain ba kayo nito, guys? Mukbang natin for today. Guys, sino ba nakaranas nito sa probinsya? Kaway-kaway dyan sa mga nakaranas ng buwa, guys. Talagang na-miss natin to nung mga bata pa tayo, di ba? Sa probinsya, guys, pag nag-ano tayo, pag nagkukupra, ay, taray, nagagawa ng buwa, guys. Guys, ano ba tawag sa inyo nito? Mas masarap pa siya, guys, pag sinasawsaw natin sa ano, yung nagmamantika. Ha, nagmamantika, ah. Guys, taas pa dyan. Nakaranas yung ganito. Taas yung mga paa nyo. How many years? Kasi simula nung nag-Yolanda, wala nang mga ano dito sa amin. Mga puno ng niyog. Kaya bihira na lang yung may ganito. Yung mga niyog, guys. Iyon nagkukupra. Inubos kasi ni Yolanda noon eh. Yung mga niyog namin. Wow. Sarap. Tsaka yung ano, guys, sinasawsaw sa yung nagmamantika na ano, na niyog. Di ba meron nun? Sasawsaw natin. Taray. Masarap to yung mga maliliit, guys. Ayoko ng malalaki, ha? Maliit yung masarap. Ano ba tawag sa inyo, guys? Sa amin dito, buwa. Ewan ko sa inyo ano tawag. Maliliit lang sa akin, guys. Ayoko ng malaki. Ha? Hindi ko masarap yung malaki.